Bandang alas singko ng hapon sa Roma nang lumabas ng Apostolic Palace si Benedict. Sinalubong siya ng ilang opisyal ng Vatican at ng Papal Household sa San Damaso Courtyard kung saan naghihintay ang kanyang sasakyan. Nakahilera rin ng Swiss Guards para magbigay pugay. Habang tumutulak ang sasakyan papuntang helipad sa di kalayuan, nagpalakpakan ang mga nasa daan. Muli namang kumaway si Benedict sa mga nagtipong deboto saka sumakay ng puting chopper ng Italian Air Force. Bago tumuloy sa Castel Gandolfo, inikot muna ng chopper ang Vatican. Dumaan din ito sa mga sikat na Roman landmark kabilang na ang Colosseum. Makalipas ang labinlimang minuto, lumapag na sa Castel Gandolfo ang chopper, kung saan naging mainit din ang pagsalubong kay Benedict. Sandaling lumabas sa balkonahe si Benedict para batiin at basbasan ng mga nagtipon.
Padre e Figlio e Spirito Santo.
Sa kanyang maikling pananalita, inihayag niyang simula na ng huling yugto ng kanyang paglalakbay sa daigdig sa kanyang pagbaba sa pwesto.
Grazie, buonanotte. Sera sono ancora poi non più. Sono semplicemente
Wala pang limang minuto ang itinagal niya sa balkonahe.
grazie, buonanotte. Grazie.
Pagpatak ng alas otso ng gabi sa Roma, isinara ang mga pintuan ng Castel Gandolfo. Naglakad na papalayo ng palasyo ang Swiss Guards, hudyat na hindi na Santo Papa si Benedict at bakante na ang pwesto niya. Nag-tweet na rin sa huling pagkakataon si Benedict gamit ang kanyang account na at Pontifex. Muling nagpasalamat si Benedict sa kanyang mga tagasunod. Ngayong Pope Emeritus na si Benedict, mananatili na umano siyang tago sa mundo. Bukod sa pagtira sa monasteryo sa loob ng Vatican, tatanggap din siya ng two thousand five hundred euro o one hundred thirty-two thousand pesos na buwanang pensyon.
The title of Pope, Benedict's successor will also Vatican.
Joey Villarama, News five.
I'm Elizabeth Corydon reporting.